Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone nakatutok ngayon sa development ng mga young players ng ating Gilas Pilipinas. Apat na taon tatagal yan mga kabasketball at mahigit pa raw sa inaasahan niya yung nakita niya dito nga sa mga young players na to. At maniniwala ba kayo mga kabasketball dito sa sinasabi na itong young players, itong limang young players ng ating Gilas Pilipinas, ang future ng Philippine basketball at maging itong present na, no? Pag-usapan natin yan mga kabasketball, pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging interview ng One Sports dito nga kay Coach Tim Cone, ay sinabi niya nga na masaya siya, no? Kasama nga itong si L A Tenorio dito nga sa nakikita niya sa mga young players ng ating Gilas Pilipinas. Sabi niya kasi napakasarap makasama itong mga young players natin, no? Kasi alam naman natin makukulit yan. At sinasabi ni Coach Tim Cone na parang hindi nga sumasablay itong mga players na to. At nakaka-amaze nga lang daw talaga, especially itong, uh, mga young guys natin, no, na sila Kai Sotto na napakahusay daw ng ipinapakita ngayon kasama nila Kevin Quiambao, Carl Tamayo at Dwight Ramos. At maging etong si Calvin Oftana mga kabasketball, napakaganda raw ng ipinapakita at masigit pa nga raw yan doon sa inasahan nila. So ang matindi kasi rito mga kabasketball, etong sinabi ni L A Tenorio na nagsisilbing ano rin nila, no, nagtitrain din si, sa kanila bilang player naman ngayon kasi nagiging practice player siya ng ating Gilas Pilipinas. Ayon dito kay L A Tenorio mga kabasketball, pakiramdam niya parang bumata siya ulit at naniniwala siya na itong mga young players na to, yung future ng Philippine basketball at maging yung present, present and future daw ng Philippine basketball. So puntahan muna natin to. Itong sinasabi ni L A mga kabasketball, kung sasang-ayon kayo. Kasi pag sinabi mong future, yung mga magiging pinakamalalakas na players natin dyan sa Gilas Pilipinas. Ngayon, puntahan natin kung papayag ba kayo na sila na rin yung malakas na lima pagka pinag-usapan ay ngayon. O, puntahan muna natin ha. Ang magiging point guard nito mga kabasketball, si Dwight Ramos, twenty-five years old. Ang magiging shooting guard nito ay si Kevin Quiambao. Hindi ako nagkakamali, twenty-two to. Tapos ang tres niyan ay si Carl Tamayo, twenty-three. Diba? Tapos ang magiging forward, etong, uh, si A J Edu na. Diba? twenty-four. Tapos si Kai Sotto, yung magiging sentro, twenty-one anyos. Ngayon, totohanan lang mga kabasketball. Halimbawa, ilalaban mo to sa P B A. Itong lima na to. Halimbawa, dyan sa, ano ba nag-champion? San Miguel.
Palagay niyo mga kabasketball, kakayanin kaya ng San Miguel etong lima na to? Halimbawa, kukuha sila ng lima nila. Walang import ha, kasi puro local player to eh. Sino man nanalo mga kabasketball? Comment nyo dyan yung sagot nyo. Hanggang dyan muna, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.